Ha? So yan, magandang araw mga kabsat. Bali, dito tayo ngayon sa Quiapo. So dito pala yung bilihan ng mga napakaraming mga power tools. Yan, dami oh. Mga solar lights. Yan, mga tools, dami. Are Max! Nagadungan na ako ti kwa, power tools. Yan, dami. Ito. Kabilaan. Dito pala mga kabsat yung tinatawag nilang Raon. Mga video okay. So ang dami dito. Yan, mga makina. Mga brand new. Second hand. Mga welding machine. Ito, napakadami. Ayun, dami mga solar lights oh. Are, hindi mo tinapintas na makagatang ka sana yung solar. Ano, welding machine ni. Nagatang na yan. Ne? Saan?
Maingat po tayo sa paghakbang sa pagitan ng train at station platform. Ingatan din po ang mga personal na gamit, maging ating gift card na gagamitin sa paglabas po ng station. Bigyan prioridad sa upuan ng mga senior citizen. Please, pasahero pong may hawak na maliit na bata at may mga kapansanan. Maraming salamat po, magandang tanghali. Maingat po tayo sa paghakbang sa pagitan ng train at station platform. Ingatan din po ang mga personal na gamit, maging ating gift card na gagamitin sa paglabas po ng station. Bigyan prioridad sa upuan ng mga senior citizen. Please, pasahero pong may hawak na maliit na bata at may mga kapansanan. Maraming salamat po, magandang tanghali.
Next station, Pureza. Ang susunod na istasyon ay Pureza.